Napapanood niyo yung off-cam. <laughs>
<laughs> Napagalitan ako eh.
Let's do fast talk.
Yan.
Okay. EA, kasal sakal.
Ala!
Kasal!
Poging mister, machong mister.
Poging mister.
Sense of humor, sex appeal.
Sex appeal.
Maghihintay, magbibigay.
Maghihintay.
Mas mabigat, pressure ng kasal, gasto sa kasal.
Gastos sa kasal.
<laughs> Mas nakakatakot, multo o galit ni Shai?
<laughs> Galit ni Shaira.
Oh. Pinaka-sweet si Shai kapag?
Kapag nangaasar.
Kinakabahan ka kay Shaira kapag?
Hindi ako nakakapag-reply.
Nagtatampo ka kay Shaira tuwing?
Hindi niya ako tinititigan.
<laughs> Oh. Shai. Opa, baba.
Baba!
Fanay, have.
Fabe.
Malambing, maharot. I love you.
Malambing.
How do you say this? Asarangheyo?
Sarangheyo.
Sarangheyo.
Sarangheyo!
Mas gwapo, EA o Jungkook?
EA! EA! Oh, EA!
<laughs> Mas mainit, yakap ni EA, halik ni EA.
Gusto ko mahag akong person, yakap ni EA.
Umiinit ang ulo mo kay EA kapag?
Kapag paulit-ulit ang sinasabi.
Kinikilig ka kay EA kapag?
Kapag binibaby niya ako.
Napapagod ka kay EA kapag?
Kapag, anong makakapagod sa'yo?
Nangangalabit. Ay, sorry.
<laughs> Ayun.
<laughs> Okay, ayun na yun. Para sa inyong dalawa, sino ang mas malikot matulog?
Yun na yun. <laughs> Ako.
Go.
Mas matagal maligo?
Ako din po.
Mas clingy?
Ako na ngayon, siya.
Mas touchy? Mas seloso?
Siya.
Mas matampuhin?
Siya.
Mas magastos?
Siya din.
<laughs> Lights on or lights off?
Alam, pwede na sagutin!
<laughs>
<laughs> Dim, dim, dim.
No.
Madilim po, madilim. <laughs>
<laughs> Sa tagal nating nag-uusap, hindi natin masagot-sagot yon.
Opo. Opo, kaya pwede na.
Happiness or chocolates?
Pwede na rin!
<laughs>
<laughs> Happiness! <laughs>
Best time for happiness.
Naku, hindi ko din alam. Every day? <laughs>
<laughs>
Pwede na din! <laughs>
Kung meron kayong pangako sa isa't isa, ano ito?
Ako na muna.
Sige.
Shaira Diaz Guzman, pangako ko sa'yo na hinding-hindi ako mapapagod mahalin ka. Pangako ko sa'yo na hinding-hindi ako mapapagod intindihin ka. Pangako ko sa'yo na hinding-hindi ako magsasawang pasayahin ka. Dahil wala akong alam kung hindi mahalin ka lang habang buhay.
Oh.
Ganda naman nun. Thank you, love.
Oh.
Mahal na mahal kita.
Miss kita araw-araw. Mahal kita habang buhay.
Habang buhay.
Oh.
Ako naman, Baba, pangako ko na I will do my best. I will try every day to be the best wife I can be. Pangako ko na aalagaan kita kahit hindi ako marunong magluto, aaralin ko yun para sa'yo, para lagi kang busog at may uuwian kang pagkain pag pagod ka galing trabaho. Pangako ko sa'yo, ibibigay ko lahat ng oras ko sa'yo. At habang buhay din kitang mamahalin, love. Hindi magbabago yun.
Oh.
I love you.
I love you. You're my greatest blessing.
Oh. Are you starting a family right away?
Hindi po. Enjoy po muna namin, Tito Boy.
Opo.
Tama naman.
Yeah, enjoy
Oo.
Gusto ko rin po ma-enjoy yung ano po eh.
namin.
Right.
Yung <laughs>
Enjoy each other.
<laughs> Enjoy siya.
<laughs> Alam mo, natatakot ako sa'yo. <laughs> Baka kung anong masabi mo. <laughs>
ma-enjoy yung company namin dalawa as a married couple na.
Yes. Couple, yeah.
Pero siya, di ba, it's so liberating.
Opo, parang ano, kaya po yung bibig ko, minsan eh.
<laughs>
Sorry po talaga, sorry po talaga.
Honeymoon.
First week of September sa Switzerland.
Opo.
Opo.
Wow, bakit Switzerland?
First time na hindi pa kami na, parehas kami hindi nakakapunta. First time namin mararating yung Switzerland.
Opo.
And sa lahat ng mga reels po namin sa social media, yun po yung nakikita namin.
Naging nakikita namin, ang ganda-ganda, Swiss Alps.
So, na-curious kami kung ano ba itsura ng Switzerland.
Opo.
Parang perfect kasi kay Shai, mahilig siya sa mga scenery na may mga puno, bundok-bundok, gano'n.
Yung bundok-bundok, tas yung Swiss Alps ko po,
Yeah.
At saka, pareho kay blooming.
gusto.
Thank you,
Oh, thank you po.
Look at yourself, EA.
Tito Boy.
Di ba?
Thank you, thank you.
Feeling ko dahil talagang masaya po kami na finally.
Totoo, talaga lumalabas, no?
Yeah.
Totoo
Opo.
Yes.
pala talaga yon na pag mamasaya ka sa loob, nag-radiate,
Nagre-radiate yung... Opo. Radiate.
di ba?
Yeah.
Nagra-radiate talaga.